Tignan natin, pababa na ng pababa. We'll, we'll keep working on it.
Thank you po.
Spaghetti pababa, pababa ng pababa.
Well, well, Twitter, Twitter is its own by
Anong mangyayari kung hindi si B B M ang naging presidente ng Pilipinas? Welcome mga ka-M K. Anong mangyayari kung hindi si B B M ang naging presidente ng Pilipinas? Kung hindi si B B M, Bongbong Marcos, ang naging presidente ng Pilipinas, maaaring nagkaroon ng ibang direksyon at pamamalakad ang bansa sa ilalim ng ibang liderato. Ang mga polisiya at programa ng administrasyon ay malamang na naiiba, na maaaring magdulot ng iba't ibang resulta sa ekonomiya, politika at lipunan. Halimbawa, kung ang nanalo ay isang kandidato na may ibang plataporma at pananaw, maaaring nagkaroon ng pagbabago sa mga prioridad ng gobyerno tulad ng pagtuon sa ibang aspeto ng edukasyon, kalusugan, at infrastruktura. Maaaring nagkaroon din ng ibang pananaw at estratehiya sa ugnayang panlabas, na maaaring nagdulot ng pagbabago sa relasyon ng Pilipinas sa ibang bansa. Sa larangan ng ekonomiya, maaaring nagpatupad ng iba't ibang hakbang ang administrasyon upang tugunan ang mga isyu tulad ng kahirapan, trabaho at inflation. Ang pagtugon sa mga krisis tulad ng pandemya at natural na sakuna ay maaaring nag-iba rin, depende sa estilo at kakayahan ng liderato. Sa pangkalahatan, ang pagkakaroon ng ibang presidente ay maaaring nagdulot ng pagbabago sa takbo ng bansa na maaaring may positibo at negatibong epekto sa iba't ibang aspeto ng pamumuhay ng mga Pilipino. Ang mga pagbabago sa polisiya at pamamalakad ay malamang na nagdala ng mga bagong oportunidad at hamon na patuloy na hinaharap ng bawat administrasyon. Kaya kung gusto niyong malaman ang mga sagot sa inyong malikot na isip, ay mag-subscribe na at i-hit ang notification button. Feel free to comment kung anong mga nasa isip niyo at bibigyan natin ng kasagutan.